Hi guys, update tayo sa atong mga tanom okra guys. So ang okra guys, ganon pakuan na siya guys, na na siya ay padung bunga guys, hasta nang ang okra nga pula guys. Ayan guys, na na siya ay kuan uh, buwak. So nanay bunga. So ayan ang okra guys. Dagko na siya guys. Ayun yung kuan niya, dahon niya gi kuan nagtuhok-tuhok ni naanan ni si pod si Jay Od guys. Ito naman ang aking uh, atsal. Ayan ang atsal ko guys. May mga bunga na guys. Ayan. Nana siya yung mga bunga. Ang aho pong mais guys. Nana po si Jay puso. Ayan. Nana siya puso. Ito. Ito yung kamatis ko. Ayan, atsal. Ayan, kamatis. So, ayan, may bunga na siya. Oh. Ayan. So, ayan siya yung mga guys. So, ito yung okra ko. Kadagko kayo dahon. Ayan, tambok ayo. So, ayan, pabunga na siya. Tambok ayo nga akong okra guys. Dagko kayo mga dahon. Ito, oh. So, na na siya yung mga bunga. Ayan, oh, yung bunga niya. Ayan. Ayan, dahon niya, oh. Grabe kalagpad. So, ayan. So, hanggang yan doon guys. Yung okra ko guys. Ayan. So, araw-araw talaga may harbison jud ko nga okra. So, yan ang magulay ko araw-araw. So, ito naman, ayan. May kandol ako guys. Ayan. So, nakauta na ako niyan guys. Ayan. So, tagas na kaayo si Jaong. Labong kayo og dahon ng akong mga tanom nga okra. So, okay, thank you for watching and don't forget to like, hit the notification bell para update kayo sa aking mga vlogs. Bye-bye!